Okay na. Oh, good morning guys. Gala na naman kami, pati alaga ko. Tara, Pel. Ayan. Uy. Papunta kami sa Colon mga guys. Maghanap lang ng technician ng cellphone guys. Hindi kasi nagkakarga ang isang iPhone ko guys. Kaya gala muna maghanap ng technician. Lakad-lakad lang kami mga guys. Malapit lang kami sa Colon dito. Okay guys. Thank you for viewing.